1, 2, 3, 4,
Wow! Look at that, Aidan!
5, 6.
Sobrang laki.
What? Oh!
Oh, <laughs> tingnan mo. Oh my gosh.
7,
That's so big. Ayesha, look at that.
8,
Oh, yung na-harvest ni Kuya. Sobrang laki.
8,
Oh my.
2,
Grabe, oh.
9, and 10. Done. Look it. It's so hard. Yeah, but the drumstick didn't even do anything.
Ang dami. Marami tayong mga pang-stocks. Ayesha, you want to try?
I'm still eating.
Okay.
Hello, onion.
<laughs> Pwede ko na itong isabak sa anihan ng sibuyas sa Pinas. Na?
Ano?
Ano po?
Huh?
Ano po?
Huh?
Ayan oh, big oh. Sabi ko, ano na kita sa anihan ng sibuyas sa Pinas.
Opo.
Opo. Here, B. Pakita mo sa kanila yung naani mo. Wow. Oh, more. Let's go. Harvest more.
I don't want my hat.
You want the hat? It's too hot. Go.
Oh, it's not. It's white.
Ayun, oh, laki oh. <laughs> Wow. Let me see. Oh, laki oh. Ganyan siya kalalaki. Sige, bunutin na natin yan lahat, anak. Kasi, ano na, oh.
Iwanan mo yung bawang. Bawang yung katabi niyan. Sibuyas lang, okay? Just the onion.
Only this side. Not those.
No. Look, it's twin.
<laughs> You got your twin. Come on. Come on.
Yeah.
I found purple.
Sarap mag-harvest. <laughs> Sarap po mag-harvest ng tanim.
Mommy, I found a purple.
Oh, yeah. Lagay mo doon yung purple na. Oh, diba? Ang sarap mag-harvest ng tanim natin, mga ka-garden. Oh, ganyan kalalaki, oh. Wow. Ayan siya ang tagahakot, oh. Ang sipag ng tagahakot ko. Oh, may dumating po akong harvester. Sobrang init daw. Hindi na makahinga.
Okay.
Sipag ni Ate Aisha at ni Kuya Idan. Oy, wow! Sipag, oh. Oh, <laughs> ang buhok. Hindi na magkaintindihan. Kainitan po mga katanghaliang tapat. <laughs> Pakadaling itanim, pakadaling alagaan, tapos pakadaling i-harvest.
Oh my God.
Oh. Kakatuwa talaga, grabe ang lalaki.
My back hurts.
Oh, sipag. Oh, your back hurts na agad. Kasi ang dami mo magkuha eh. Oh, ang sipag ni baby girl ko, oh.
Hi.
Tagahakot ni mami.
What are you holding? No, that's why.
Oh, no. Oh, lalaki.
It's on your shirt.
Don't fly away. He's flying around in your hand. Don't fly away. Fly away. I guess he likes
Mas marami yung yellow natin mga garden. Grabe.
Flying away.
Ngayon yung ano natin, pinakamarami nating aning sibuyas.
Apat na bag yan eh.
Ah, kaya pala eh.
Dalawang pula, dalawang ano, di ba? Dilaw.
Oh, kaya pala madami, no? Tsaka ito yung lalaki, oh. Kakatuwa talaga.
Nung nakaraan, isang pula lang yan eh.
Grabe, oh. Tapos ngayon yung mas malalaki, no? Gusto niya kasi dati, nilalaro lang rin namin. Kala namin na, syempre, basa-basa. Kailangan daw wag masyadong tubigan. Ngayon, tinubigan ko to ng tinubigan. Kaya <laughs> ang laki. Araw-araw dilig. Hindi rin naman pala siya nabubulok. Nabubulok lang siya kapag yung nakatumba na tapos dinidiligan mo pa. Tsaka well-draining soil yung ano namin eh. Yung soil na gamit namin kaya maganda ang ano niya. Ang laman. Pangsa.